Bunso? Ano yun? Ay.
Bibili tayo, mabili ha.
Bunso! Arya! Halika rito! Punta rito kay Mami, dali! Andito si Bunso, oh! Ano, si Bunso lang? Ha?
Nay, patabi muna na ito.
Dali! Oreo, Bunso lang? Ha? Bunso ko lang. High five muna, nanak. High five muna ang nanak kong yan. High five. Ay? High five. High five. Si pa yan, tatayo pa. High five. High five, dali. High five daw. Dali, ano ba yan? High five. Dali na. Dungis-dungis na bukas maliligo na ha. Dali na. Ay, sige si Oreo na lang. Ayaw. O, dali, high five na. High five. High five. Ayaw. Sige, wala. Ayoko. O, dali, high five. O, Pedro, dali, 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 high five. High five ang bebe ko. High five ang bebe ko niya. Oreo! Gano'n, dali. Up. High five. High five. Shh, dali ka rito. High five. Dali. O, dali. Hindi tumama. Hindi tumama. Dali. Hindi tumama. Ape. High five. Up. High five. Dali, high five. Hindi ka tumama. <laughs> Hindi ka nga tumama. Ulit. Ano yan? Ba't may pula-pula yan? Ano to? Ha? Bakit may pula-pula yan? Ano naman ang ginawa mo? Ikaw lang, ikaw may milagong ginagawa eh. Ano? Ano yan? Ba't namumula na naman yon? Ha? Oreo, halika dito, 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 bunso, ah. Oreo! Oyong! Tawag mo si Kuya, dali. Dali, ayaw na naman lumapit ni Kuya mo. Shh. Ay, halika, dali, na. Oh, come on. Oh, come on. Kana, dali. Oreo, halika na, dalian mo. Aya. Halika na. Umuulan, oh. Halika na, dali. Shh. Oreo! Ay, naku, tulog na ang Oreo. Ay, na, tulog na ang Kuya Oreo mo. Kaya ayaw na lumapit. Tulog na ang Kuya Oreo. Ah? Oh, dali, bunso na lang. Ayaw Kuya Oreo.
High five. O, dali na. Mag-high five ka na. Kumain ka na. O, high five na. Wala. Diyos Maria Joseph. O, dali, high five. Shh. Ah, high five, high five. Halika, dali. Ayun, ang Kuya Oreo. Halika, dali. Halika. Come. High five muna. High five. High five. Dalian mo. Ang sama na naman tingin mo sa kuya mo. Sa. Ano naman ang mga mata-mata mong yan, ha? O, dali, high five. High five. Dali, high five daw. High five. Dali. Uy, very good talaga. Kiss mo na, kiss mo na, kiss mo na. <laughs> Galing-galing nga. Hintayin niyo muna ako dito, ha? Ah, aya.